So, welcome to Qatar. Ayan. Nandito na kami ngayon sa Qatar and sobrang init. Anyway, first time ko makarating dito sa Qatar at ang ganda. Ang ganda na ganda ako sa Qatar. Tingnan nyo, tingnan nyo, ang ganda ng ano. Oh, ang ganda ng mga mga buildings. Yan yung mga ganyan. Ito mga kasama namin ngayon. Yeah, from Qatar. Hello po.
Welcome sa Qatar!
Welcome sa Doha. Hi. Ayun, ay sasama daw. <laughs> Humabol. Ayan.
Mainit dito sa Qatar.
So, yeah, sobrang init pero ang saya, ang ganda.
Yes, opo. thirty-eight degrees centigrade.
Yeah, enjoy. thirty-eight. Yeah, sobrang init pero ang ganda dito. Ang ganda sa Qatar, grabe. Hindi ko in-expect na ganitong kaganda dito sa lugar na to actually. Siyempre, alam ko naman Middle East, marami mga magandang lugar dyan. But eto sa Qatar, grabe. Iba talaga. Hindi ko na-expect na ganitong kaganda talaga dito. Sobrang ganda. Anyway, ayan. Pansin ko lang, teka lang. Tingnan nyo to. Ayan oh. Bakit may ganitong symbol? Ayan. Alam niyo yung symbol na yan eh. Christian symbol yan eh. So, ewan ko kung <laughs> nagkataon ba yan na design nila or ano talaga, Christian symbol yan. Ang daming ganyan. Kanina pa ako nakakakita ng ganyan actually. Sa mga ano nila, sa mga ganyan, sa mga ilaw nila, may mga ganong ano, may mga ganyang symbol. Ewan ko kung alam nila na symbol ng Christianity yan or ano. Pero anyway, <laughs> nakakatuwa lang. Alright, so nandito tayo sa maraming flag. Ayan. Ayun, kita ko yung Pilipinas. Nakita ko yung Pilipinas. Hinahanap ko kanina, akala ko wala. Ayun yung Pilipinas. So, yung nasa likod yata ng China. Ayan o. Kung mapapansin nyo, yun yung Pilipinas. Lapitan natin ng konti. Ayan, Philippines. Number one. Ayan. So, nandito sila. Ayan. Kanina hinahanap ko, akala ko wala eh. Ayan. Kasama naman pala ang Pilipinas. Akala ko puro yung mga bansang ano lang eh. Puro mga bansang mayayaman lang. Ayun. So, nandiyan pala yung Pilipinas. Ayan.
Subukan natin ngayong sumakay ng ano, ng kamelyo. <laughs> Tignan nyo muna, daming camel dito. Ah, kikit ng camel oh. Ngayon lang ako nakakita. Eh, hindi, dati pala nakakita na ako ng camel sa Israel. Alright, so yan, try lang natin sumakay ng camel kung ano yung pakiramdam ng sumasakay sa camel. Okay, yun. So,
Po kayo para meron tayo.
okay, ayan. So, nilagyan na muna ako ng ano sa taas.
Asa cellphone mo?
Picture.
Let's go there.
<laughs> Yeah, wait.
Say hi!
Hi lang. Alright, yes. So yun, nandito tayo ngayon sa camel. Nakasakay tayo ngayon sa kamelyo. Sobrang init. Ayan, inaano tayo. Ang taas, pag nasa camel, mas mataas siya kaysa sa kabayo eh. <laughs> Ngayon ako nakasakay, grabe. Nakakatuwa, para akong bata. Uh, feel na feel mo yung ano, yung pagiging nasa desierto. Ayan, so kanina pa ako <laughs> nakasakay dito, grabe. Ang init. Pero okay lang, hayaan mo na. Sulit naman. Grabe yung pawis ko. Pasensya na kayo sa pawis ko. Tumatagaktak. Tumatagag, ano? Tumatagaktak. Tumatagagtak. Tumatagagtak. Basta yun. Yung nalalaglag yung pawis. Ayan. Grabe, sobrang init. So, ayun. Nakasakay na tayo ng camel. First time nakasakay. Thank you. Ayan o. Oh. Cute. <laughs> Kanina, nasa ano lang tayo, camel. Ngayon, ano na naman, modern naman, no? So, ayan, nasa may desierto kami ngayon. Ayan, oh. Alright. Alright, let's go! Yan, welcome to Qatar sa mga bagong dating.
Welcome!
Yes. Alright, so nadagdagan kami ngayon. <laughs> Madaling araw na pero nagagala pa rin kami dito. Ayan. Eto, tingnan niyo yung ano dito, ang ganda. Actually, ano daw to eh, mall daw to. Ito. Ayan. Ayan. Kaya lang, sarado na siya. Alas dose na kasi. Ayan, so ayan, so nandito sila ngayon.
Kaya, yun, ang ganda dito, sayang, kaya lang sarado na siya. Alright guys, so yun, nandito tayo ngayon sa Mall of Qatar. Ayan, kung mapapansin nyo, ako na lang mag-isa ngayon dito. Wala na akong kasama, so solo tayo ngayon. Wala kasi akong mapuntahan ngayon. So naisip ko magpunta ako dito sa Mall of Qatar. Tingnan natin kung anong meron dito. Try ko munang mag-explore dito sa Qatar kung ano mapupuntahan ko ngayong araw. Actually, hapon na rin. Hirap kasi lumabas kapag ano, kapag mga bandang tanghali or ano, umaga, mainit. So, yan, lumabas ako ng ano, ng hapon. Anyway, yun, pasok muna ako dito sa Mall of Qatar. So, nandito tayo ngayon sa Qatar. Ayun, nasa Qatar pa rin tayo, hindi pa rin tayo umaalis. Anyway, ayun, so solo pa rin ako, hindi ko alam kung nasaan ako napunta, basta, ayan, ganda nung ano sa likod, oh. Mga buildings. Ayan, yun yung gustong gusto ko sa mga ano eh, yung mga buildings sa likod. So nag-enjoy naman ako ngayon dito sa Qatar, sa mga taga-Qatar dyan, what's up? Ayun, ang ganda dito sa Qatar, sulit na sulit. Uh, ang dami makikita, ang daming mga magagandang lugar. Tsaka, ayun. Yan. Ikot muna tayo, tingnan natin kung ano mga meron dito sa lugar na to. Kanina napunta ako dun sa lugar na yun, parang walang katao-tao. Pero dito may mga tao. Okay guys, so may pinasok akong lugar na ano dito. <laughs> Hindi ko alam kung ano. Ito na yata yung expo. Alam ko may expo something dito sa Qatar. Pero ayan, hindi ko alam eh. Paglabas ko ng <laughs> ano nung train, paglabas ko, ito na yung bumungad sa akin. I'm not sure. Anyway, tingnan natin kung anong meron dito. Ito na nga yata yun yung expo. Hindi ako sure. Ah. Sa mga taga Qatar dyan, hindi ko alam kung <laughs> ano yung meron dito. Ano ba meron dito? Ayan. Oh, oo nga, expo nga siya. Feeling ko kasi nakalagay sa taas. So, ayun oh. Pag nasa taas siya. Ayan. <laughs> So yun. So napunta ako dito sa lugar na to na hindi ko alam. Pero ayan, tingnan natin kung ano bang meron dito. Lakad-lakad muna tayo. Let's go.
Collaborate to protect biodiversity and protected areas by establishing.
Sabi nila magtatagal daw to ng six months. Pero kasi simula lang yata nito ng October. Ngayon lang. So kaya konti pa lang yung mga tao. Tsaka hindi pa ganun karami yung nandito. Tsaka yung mga nakalagay dito konti pa lang din. Kaya wala pa masyadong tao. Pero okay naman. Feeling ko sa mga susunod dadami na yung tao dito. Tsaka feeling ko mainit din kasi. Kaya hindi pa sila masyadong nagpapupuno dito. Pero yun, ganda dito. Yan, marami kang pwedeng makita dito actually sa mga susunod siguro feeling ko. Marami pang mga mailalagay dito. Ito yung iniinom ng mga singer o kaya man ng mga masasakit ang lalamunan kapag ano, kapag yung lalamunan nila makate or masakit. O kapag gusto nilang gumanda yung ano nila, yung lalamunan nila, ito yung iniinom nila. Talabat. Corny. Bye-bye. <laughs> Okay guys, so dito tayo nakarating sa, yan, meron dalawa, apat na malaking tumbler sa likod ko. <laughs> Kung mapapansin nyo. Ayan, dito tayo nakapunta ngayon sa sobrang liwanag na yan. So, eto, Lusail yata yung pangalan ng lugar na to. Din yung last ano ng metro eh. Ayun, ang ganda, ang ganda dito. Napakatahimik. Walang masyadong tao. So kung gusto mo yung walang masyadong tao, ganda dito. Tingnan mo, walang katao-tao dito. Oh. Meron akong gustong sabihin eh. Kaya lang nalimutan ko. Ano nga ba yun? Ah, basta. Ang sarap po. Pwede kang humiga sa ano. Pwede kang humiga sa sa ano, lapag. <laughs> Pero <laughs> tawag dito, parang siyang ghost town pero ang liwanag. Gets? Parang ganun siya oh. Tingnan mo, walang katao-tao. Ayan oh, walang katao-tao, walang kakotse-kotse. Parang alam mo yun, yung end of the world. Parang sa mga apocalypse movie, <laughs> alam mo yun, yung mga naiwan mag-isa, tapos wala nang kasama, ganun. So parang ganun yung feel dito. Pero ang liwanag, hindi ka matatakot maglakad kahit walang tao kasi maliwanag. Ayan oh. Kahit saan ka tumingin, <laughs> walang masyadong tao talaga. Oh. Walang katao-tao literal. Tsaka napakakunti lang ng mga dumadaan dito. Ayan, grabe. Ang sarap maggala <laughs> ng solo, ng mag-isa lang. Ayan oh, walang katao-tao. Tingnan sa likod ko, oh, walang katao-tao. Okay, so ayan, malapit tayo. Sasakay na ako ulit ng station para makabalik na rin sa ano. Pasok pa kasi kami bukas madaling araw eh sa Pilipinas. So, ayan. Anyway, <laughs> tingnan nito. Kakatawa naman. Parang si Casper. Gugulat kayo, bigla may ganito dito. <laughs> Ayan oh. Saan yata to yung FIFA twenty twenty-two. Okay, so wala rin akong kasama ngayon dito sa ano, sa train. Solong-solo rin.
So, <laughs> solo na naman tayo dito. Ayan, oh. Hanggang dun sa dulo, walang tao. Ayan, samahan niyo ako hanggang dun sa dulo. Umaandar na yung train yan. Wala pa rin katao-tao dito. Ayan, oh. Punta natin yung dulo. Walang tao. Ayan. Diba? Solong-solo. Ayan, umaandar na yung tren.
This train is for Al Wakra. The next station is Qatar University.
Pataas yata.
Passengers are reminded not to leave their belongings unattended.
هذا القطار متجه إلى الوكرة.
Ayan.
المحطة التالية هي جامعة قطر.
Ito rin yung ano, pwede kang umupo dito.
يجب على الركاب عدم ترك أمتعتهم.
Wala nagda-drive na kahit ano. Hello vlog! Welcome to our live! Yun, so pauwi na rin ako kaya naggagala na tayo dito. Sinusulit na ang bawat sandali. <laughs> Yan. Nandito tayo sa anong lugar ulit? Ito yung unang pinuntahan. Yeah, Mina. Mina District. Ito yung unang pinuntahan namin nung unang pagdating. Kaya lang umaga, tsaka mainit. Ngayon gabi na.
Mina Tondo.
Mina. <laughs> Ayan na yun, paggabi. Alright, so i-end na natin yung vlog dito. Ayan, thank you Qatar, thank you sa mga taga Qatar. Ayan, hi. Ganda ng views. Goodbye. Uh, like, comment, and subscribe. <laughs> See you on my next video. Bye-bye.